Hello everyone. Good morning everyone. So magandang panahon guys. Garden garden mo na ang baby namin. Baby Enzo garden. Up up up. Oh oh Ay, oh, oh. Oh. Oh, eh. I am ba. good boy in ba? Oh, tingin ka dito oh, sa papa. Tingin dito sa papa. Oh, nag nag ano ako papa. Nagdilig ako pa